Um, nung mga nakaraang linggo, nag, nakapagbigay na po ng assurance yung Malacanang regarding po dun sa mga economic indicators tsaka targets na ma-achieve. Kaso recently po, after po mag-resign ni Executive Secretary at ni D B M Secretary Pangandaman, um, can the mar- can the government, uh, is the government still confident na ma-achieve pa rin niya yung mga economic targets niya this year?
Yes po, yan po nga ang ating good news. Ekonomiya ng bansa na nanatili matatag at bukas para sa mga investors.
Hmm.
So mamaya babanggitin ko yan.
Uh, uh, follow up na lang po. Bale, paano po ma-maintain ng Marcos administration yung trust ng public at ng business sector?
Unang-una, ano po ba ang nilalabanan ng Pangulo? Malam, ah, kitang-kita po natin ang nilalabanan niya, korupsyon. Kapag po ba kayo ang investor, hindi po ba mas gugustuhin niyo ang leader na kumakalaban sa mga uh, um, korupsyon, sa mga maanumalyang trabaho sa gobyerno? So, kung kayo investor, mas dapat kayo magtiwala sa panahon ngayon ni Pangulo Marcos Junior dahil kahit mismo siya, ang gusto niya, malinis ang bansa mula sa korupsyon.
Um, bale ma'am, so far wala pong business sector, business group na lumapit sa Malacanang para mag-follow up kung ano na nangyayari dun sa mga cabinet.
Wala akong update sa ngayon.
Thank you po.
Mm-mm.
Isang related question mula kay Chloe Hufana, Business World.
Good afternoon po. Yung pag-a-assign po kay uh, Secretary Recto as E S, uh, isa po ba doong reason is yung para matulungan po ang um, Philippine economy to improve sa quarter four and ma-reach po natin yung G D P growth target natin for the year?
Hindi naman nawawala ang pagiging ekonomista kay, Sekreta- kay Executive Secretary Ralph Recto. So kung ano po yung maitutulong niya, ibibigay niya naman po yun.
So we expect po a bigger role from Secretary Recto po para to reach these targets.
Yan naman po ang kanyang pinangako.
Thank you po.
Sunod na tanong mula kay T J Mendoza, Net twenty-five.
Good afternoon, Usec. Ah, what do you think po, banat nga po ba o pagmamahal po ng isang nakakatandang kapatid yung ginawang statement po ni Senator Imee Marcos kagabi? And do you think she has a legal basis or batayan dun sa kanyang mga statement na even during the president's uh, teenage years ay gumagamit na siya ng droga?
Parang may nabasa ako sa isang news na ang ating Pangulo ay nag-donate ng kanyang kidney sa kanyang ama. Paano po kayo makakapag-donate ng kidney ang isang tao na hindi healthy? So, banat o pagmamahal? Pagmamahal ba ang paninira sa sariling kapatid? Paninirang walang basihan.
So alam naman natin, muli uulitin ko, mas pinoprotektahan niya ang mga taong may issue about corruption, mas pinoprotektahan niya ang mga taong umamin na murderer kaysa sa kapatid niya na nagsasagawa lamang ng pagpapaimbestiga para mawala, masugpo ang korupsyon sa bansa.
And a quick follow-up lang po, is it the right time to uh, for P B B M to do a hair follicle test? Uh, kasi kanina po uh, may post po si Senator Imee Marcos, ano, sabi niya sh- kakasa siya dun sa D N A test, basta kakasa din sa hair follicle test yung uh, si P B B M.
Mm. Same station.
Yes, Net twenty-five.
Yes. Ulitin natin. Paulit-ulit, uulit-ulitin natin, hindi po tayo magpapadala kung ano ang sinasabi ng mga maiingay. Matagal na po itong naresolba. Uulit-ulitin ko paulit-ulit. Ang Pangulo po ay malinis at ang Pangulo po ay hindi magpapadala sa anumang pag-uudyok. Pag-uudyok ng mga destabilizers, pag-uudyok ng mga obstructionists na walang gagawin kundi magbigay ng mga kondisyon, magbigay ng pag-uutos sa Pangulo kahit hindi na po ito naaayon sa kanyang pagtatrabaho.
Sunod na tanong mula kay Cresilyn Catarong, S M N I.
Good afternoon, Usec. Sa tingin po, regarding pa rin po sa allegations ni Senator Imee, sa tingin po ng Malacanang ay gaan, gaano kalaki yung epekto ng mga aligasyong ito sa kredibilidad at imahe ng uh, administrasyon po sa international community?
Muli, international community, alam natin sila ay nag-a-assess, nag-i-evaluate gamit ang tamang data, gamit ang tamang facts. So, ang maaari lang mabudol ng mga ito ay yung mga taong hindi nag-iisip o yung mga taong isa lang ang adhikain, gibain ang gobyerno ni Pangulong Marcos Junior
Usec, another po, kamusta po yung suporta ng uniformed personnel po sa administrasyon matapos yung itong mabigat na aligasyon po ni Senator Imee?
Hindi mabigat ang alegasyon ni Senator Imee. Walang basihan. Kwentong walang kwenta. Kwentong kutsero. So bakit magkakaroon ng pag-aalala ang mga miyembro ng A F P? Wala, hindi dapat seryosohin ang mga alegasyon ni Senator Imee. Isa lamang itong ingay.
Thank you po.
Sunod na tanong mula kay Tuesday Niu, D Z B B.
Hi, Usec. Um, ano po ba ang plano ni Pangulong Marcos dito kay uh, DepEd Secretary Sonny Angara? Kasi at one point nabanggit din po ang pangalan ni Secretary Angara na di umano kasama doon sa mga nakinabang sa kickback sa flood control projects. Na, magsasubmit din po ba si Senator Angara ng resignation letter if ever tatanggapin ba ni Presidente?
It's just a hypothetical question, hindi po natin masasabi. Dahil kung ang paniwala naman po ni Secretary Angara ay siya'y malinis at walang dapat na ikabahala, hindi niya kailangan mag-submit ng resignation.
Another one, ma'am. Uh, mayroon na pong mga impormasyon na si DepEd Undersecretary Trygve Olaivar ay nakasama rin pong napangalanan dito sa flood control mess. Nag-submit na raw po ng courtesy resignation. Natanggap na po ba ito ng O P or O E S?
Uh, sa ating pagkakaalam, tinawagan po mismo natin si Usec Trygve at siya po daw ay nagbigay ng kanyang resignation letter. Kahapon.
Tinanggap na po ito.
Ka- kahapon pa lamang po.
Okay. So, hindi pa po tinatanggap ng Presidente.
Uh, hindi po natin alam kung nabasa na po ng Pangulo, pero pinadala na po kahapon.
Okay, salamat po.
One related question from Katrina Domingo.
Ma'am, you mentioned uh, on Senate on Secretary Angara na kung ang paniniwala niya siya ay malinis, hindi niya kaya ma- hindi niya kailangan mag-submit ng resignation. Following the same logic, applying it to former Executive Secretary Lucas Bersamin and former Budget Secretary Amenah Pangandaman. Bakit po magkaiba yung application ng logic or ng treatment doon sa tatlong sekretarya? Does it imply that the former E S and the former Budget Secretary may somehow have a sliver of doubt in terms of their integrity, unlike Se- Secretary Angara?
Liwanagin natin. <clears throat> Wala pong pagkakaiba. Ang dalawa po, si uh, Executive Secretary at si Secretary Mina ay voluntaryong nag-resign out of delikadesa at gusto nila kung magkakaroon man ng investigasyon ay may malaya magkakaroon ng investigasyon. Ang uh, Secretary uh, Sonny Angara, wala naman po siyang voluntaryong pagre-resign. At ang sabi po natin, kahit po nag-resign si E S uh, Lucas Bersamin at si Secretary Mina, nandun pa rin po ang tiwala ng Pangulo sa kanila.
Even out of delicadeza?
Secretary Sonny Angara, I think that the question should be thrown at the uh, Secretary Angara.
Ma'am.
Huling tanong mula kay Bettina Unite, Manila Bulletin.
Ma'am, you earlier mentioned po that uh, the government would provide protection to Zaldy Co po if If he uh, comes home and testify po, is this confirmed and kung anong klaseng protection po yung ibibigay ng gobyerno po?
Again, what is confirmed?
Um, kung magbibigay ang gobyerno ng protection po if he comes home and testifies.
Kahit naman po sinong Pilipino ang uuwi dito at sinasabing nanganganib ang kanilang buhay, bibigyan po ng proteksyon ng gobyerno. At uh, pati po ang Office of the Ombudsman sa ating pagkakadinig ay sinabing po proteksyonan po siya.
Ivan Mayrina, G M A seven.
Uh, Usec, have you spoken to the President since last night nung nag-deliver po ng speech niya si Senator Imee? Napapansin po kasi natin sa messaging ninyo ngayon, you're not holding your punches anymore. At
What do you mean I am not holding my punches anymore?
ay direct, direkta nyo na pong kino-question ang mga aksyon ni Senator Imee, ang kanyang motibo.
Mm-hmm.
Ito ho ba ay may basbas ng Pangulo? Itong messaging ninyo, what, what you're saying to the public about uh, Senator Imee Marcos.
Ang mandato ko dito, hindi lamang maging tagapagsalita ng palasyo, kung hindi ang mandatong ibinigay sa akin ng Pangulo ay to counter fake news. So ang sinasabi po natin dito ay para malaman ng tao ano ba ang katotohanan. Kung hindi po tayo magsasalita, maliligaw ang kapwa natin Pilipino. Yes, nagkausap kami ng Pangulo. Pero kung anong pinag-usapan namin, hindi ko na po i-reveal sa inyo.
Again, the question, ma'am, may basbas po ng Pangulo ang inyong messaging dito tungkol kay Senator Imee?
Anong messaging po ba ang sinasabi? At madami na po ako sinabi.
Yes, ma'am. Yeah, all of these, all of the things you said.
Okay, muli, uulitin ko po, ang ating isa sa mandato ay to counter fake news. So lahat ng aking sinasabi dito, at ito ay uh, para ma-counter ang fake news, lahat po yan ay may basbas mula sa Pangulo.
Maraming salamat, Usec.
Um, Tuesday Niu, D Z B B.
Ma'am, pahabol lang, ano po. Ang business group po, ECO, particularly si uh, Ginoong Sergio Ortiz Luis Junior ay tahasan na pong nagsalita na dismayado sila sa nangyayari ngayon. Nakakapirwisyo na raw po sa kanilang mga negosyo itong nangyayaring uh, anomalya sa flood control projects, aligasyon sa Pangulo. Parang uh, ang sinasabi po niya ay uh, ta- tapusin na yung ganitong mga kontrobersiya at ano raw po ang inaasahan nilang gagawin ng palasyo para itong mga ito ay hindi na makaabala sa takbo ng negosyo sa bansa.
Totoo naman po, ang mga ingay na to, nakakaapekto po to sa ekonomiya. Pero ano po ang maaaring gawin? Isinisigaw ng ibang mga grupo. Dapat maging transparent, dapat ipakita, mag isa publiko ang paghihiring ng I C I. Pero ang pagsasapubliko ng anumang hearing, nakakapagdulot ito sa pagpapagulo. Although nakikita natin ang katotohanan, pero nagiging issue siya everyday. At itong mga isyong ito ay nakakaapekto sa ekonomiya. So paano pahihintuin to? Kapag ipinahinto na isa publiko ito, sasabihin naman ng mga nag-advocate, nag-advocate ng freedom of expression and uh, um, transparency and accountability, ay uh, Tinatakpan ng gobyerno ang paghihiring. Tinatakpan ng gobyerno ang mga dapat na isiwalat. So, ang Pangulo, kung ano ang nararapat, gagawin niya. Hindi niya hahadlangan ang paghihiring, hindi niya hahadlangan ang managot, ang dapat na managot. At sana, uh, maisip din ng mga kababayan natin, yung mga maiingay lamang, yung walang lehitimong adhikain, naaapektuhan po ang ekonomiya natin sa mga ingay ninyong walang kakwenta-kwenta.